Okay, so galing yan, galing pa biyahe ng Pangasinan, no? So galing probinsya yan. So pauwi na rito, papunta rito sa papuntang Maynila to mga guys. Yan. Yung arko na yan, guard, uh, karatula na yan, galing Maynila po yan. So dito lang po sa area pagbaba. Ito po yung mga ano rito ng mga ano, um, mga iba't iba dito nagbibinta ng mga hayop, mga isang manok at saka mga pusa dito mayroon na rin, no? So baba tayo kung anong.
Sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, figurine, basag na pustiso. Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, P V C.
Okay, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin. So nandito naman tayo sa may Bocaue, Bulacan. So shout out nga pala sa lahat. So Merry Christmas and Happy New Year sa mga sa lahat mga subscriber natin. So ako'y taos, taos pusong nagpapasalamat sa lahat mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So shout out nga pala sa lahat mga subscriber na from Canada. Ah, uh, from Canada O F W. Uh, shout out nga pala from O F W from Jeddah, uh, Saudi Arabia. Shout out po sa inyo. Sa mga kapwa natin ka-vlogger dyan, shout out po sa inyo ng mga O F W. Uh, shout out nga pala sa uh, O F W ng mga seaman. Shout out po sa inyo, sir. So maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. So, laki ng mga
Magkano yan? Atin yung Garfield. Yun, maganda. Yung gray.
thirty.
May Garfield siya. Hindi siya may Garfield taba. No, lalaki yan.
Saan ang lahi yan, boss? Anong lahi yan?
Ragager Munchkin po.
Yun, no? Mga ilang ta ilang months na po yan?
eight months.
eight months. Oh, magkano ang price yan, boss?
thirty K.
two thousand?
thirty thousand.
Magka? thirty thousand? Yan, laki oh. thirty thousand. So itong baba naman, anong lahi naman to? Pares din to.
Kasi
So magkano ang price na naman ito?
eh, meron sa may Florida.
Oh, yun oh, twenty to twenty-five thousand mga iso, five months yung mga pusa to, mga ito, mga napakalaki nito. Oh. Yan, mayroon to. So eight months na din daw po, mga lahi po ng mga tota na to. Yan oh. So mayroon naman dito. So salamat ba. Boss, anong lahi naman ng pusa mo? Anong lahi nito?
Persian, yung
Verse, eh ito. Ayon.
American Curl.
Uh, American version. So ang version po, magkano price po?
five K.
five K. Ilang months na po to?
three months.
three months. Yun, three months yung mga version uh, pusa mga guys. Medyo matapang siya, no? Sa doon. Parang, so yung ano naman, magkano naman yun?
Ito, American Curl, nine K.
nineteen thousand?
nine thousand.
Ah, nine thousand to bungog. nineteen thousand, ah, nine thousand. So, ilang months na yun, boss?
five months.
five months. Yun, yun. Americans yung mga guys. Yan, no? Okay. So, yung version naman mga guys. Yan. So, okay. So, maraming salamat, ha. So, mayroon naman tayo nung napaka, ano, mga puruta rin man siya. Ayan. Yan, mga, uh, boss, update lang natin. Magkano ang price mo yung puruta mo? Yan.
five thousand po sa black.
Ayun, no?
Choco, seven thousand.
seven thousand loko. Yan. seven thousand. Ilang months na po na yun, boss?
Isang taon mahigit po.
Ah, ten thousand. So, ito namang, ano, ano ba to?
two months. Shih Tzu din.
Eh, chubo din.
Mga black naman siya.
Ah, five months. Yan. Ah, magkano naman ang price nito, boss?
Ito po, five thousand. Ito, seven thousand.
Uh, five thousand, tapos seven thousand mga ito, ito, mga. Yan, yun, ang, ang lago ng balahibo. Ito, babae, lalaki?
Bye po.
Ah, babae. Ayan. Lambot ng balahibo mga guys, oh. Baka,
Babae yan.
ganda. Okay. Yan, so, okay.
Yung white lang.
Salamat, boss.
White. O yung ipapartner mo, maganda rin maganda rin ang kakalabasan.
So, mayroon naman siya mga, ito, mga parehas din mga ano,
Ano ba kulay ng pusa mo?
yung mga,
Girl, ano, pa, pa yung, yung orange may green na.
okay lang ba na?
Ah, orange lang.
Dito tayo.
Maganda
Yung ano, mga lahi naman to.
para may lalabas na kalbo pa.
Tayo ng mga lahi naman yan, tay. Anong, uh, version? Magkano naman presyohan nun?
Depende sa laki.
Ha?
Depende sa laki.
Oh, sa depende dito ng laki daw. Mga ilang months na po yan mo?
Tatay.
Ilang months na po?
Ilang months na? Tatlong buwan na.
Ah, tatlong buwan yung mga version mga iso. Yan, depende. So, hindi pare-pares ang presyohan po.
Hmm, sa tatay.
Yan. So, itong nanay niya, ah, tatay niya.
Tatay.
Magkano naman to pag bininta?
Naka-reserve na.
Ah, nakareceive na. Yun, ang mga laki ng mga.
Sa magbababoy.
Yan, yan. So, yung mga tatay, anak niya ito mga to. For example, magkano ang presyohan to?
Yung mga tatlo dyan, may dalawang libo.
Kung ako sa'yo, kayo papartner mo
Ah, yung mga dalawang highest price na po yon.
orange or white, yan ang
Fix na yun.
Ah,
Fix na yun.
magandang partner mo.
fix na. Oh, dalawang libo pa mga.
Yung tatlo dyan na
Ha?
Yung
maliliit.
Anong kulay?
maliliit.
Mata.
Yan, mga ganito mga version po mga guys, mga pusa po mga guys.
Alin dyan? Yung kulay? Yung white, no?
Ah, okay. Yan, late boss ano. Yan, mga version ng po mga eight months. Yun, malalaki. Okay, salamat boss.
Okay. So, anong lahi naman yan, boss?
Exotic.
Ha?
Exotic.
Exotic. Hmm, cute naman mukha. Ay, ilang months na po na?
Dalawang buwan.
Ah, dalawang buwan pa lang mga guys. Magkano naman yan?
Complete deworm na.
Ha?
fourteen.
fourteen thousand?
Babae.
Wow. Ang cute ah. So may mga vaccine na po yan.
Wala pa po.
Wala pa rin papel.
Pero complete deworm.
May mga papel na po yan.
Wala po.
Wala pa. Yung complete pa yun. So, four months ulit? Four months? Two months?
Two, two months.
Two months yan. Oh.
Triple coat.
Ayan. Papatay ko ha. Panggaling yan, boss. Okay lang ba?
Pa? Nakalocal.
Caloocan. Okay, so, may mga alaga ka talaga. Kayo, kayo na po yung nagbe-breed niyan.
Pangunang anak lang.
Kayo na po yung nag-breed. Okay. So, invite mo naman sa mga klaseng mga pusa natin, boss. Invite mo naman sa mga viewers natin.
Ay.
Kung may contact number po tayo.
Ah, zero nine one six, three one four, eight nine nine four.
Kung may mga interest na gusto sa mga pusa mo, no? So, mga guys, so ito, yung pusa niya. Kung mga interesado lang niya dyan, mga dito mag-contact sa number na binigyan ni boss. Okay. Okay, salamat. Okay. Okay, boss, okay.
Thank you.
Eh, boss, magkano naman yung... Anong klase naman yung mga pusa mo?
Scottish straight po.
Oh, yung cute naman. Ang balang kinis ng ano. No, mga ilang months na po yan?
Four months na po.
Four months. Yan. So, magkano ang price naman yun, boss?
Asking ko po dito, ano, ten K.
ten. Negotiable pa naman. Negotiable pa. So, may vaccine na po yan. O, may complete, ano na pa.
Ano lang po, complete deworm.
Ah, tapos, yung mga papel natin, okay naman. Okay, wala pa. Okay, may papel.
Pero wala siya papel.
Ah, wala siya pang the worm lang pala.
Deworm lang talaga.
So, yun. Oh. Ah, ilang months ulit yan, boss?
Four months.
Four months. So, ang price ulit?
Ang price na ito, ten K, negotiable.
ten K negotiable pa yung mga presyo pa yung mga guys. Okay. Ah, salamat, boss. Ito, boss, ano mga line natin yung mga
Ah, French Bulldog po.
French Bulldog. So, mga, ilang ilang months?
Ah, three months old po. three months old.
three months pa mga guys yung. Magkano ang presyo naman yan, boss?
twenty K po, nego.
twenty K. So, negotiable pa naman ang presyo ng mga boss, yung mga ganitong post, ah, uh, tota, no? Yan. Ganon din, magkapatid po sila, boss?
Opo, magkakapatid. May bakuna po yan.
Okay lang. Okay lang. Okay. Yan. Kayo naman mismo po yung nagbe-breed dyan, boss.
Opo, breed, breed ko po ito mismo.
Ah, siya may mag-breed. So.
May bakuna po, six in one, dalawang beses.
Pero may mga bakuna na po na siya. Ah, yung ano, deworm naman po siya.
Deworm, meron na rin po. Dalawang beses.
Tapos yung mga ano. So, wala pang papel siya.
Wala lang pong papel, pero pet record meron.
Ah, meron na siya. So, ano ba contact number natin kung sakali kung mayroon tayong mga interesado sa mga viewers natin?
Ah, zero nine zero five, five two four zero eight oh five.
Oh, yun, sa mga katulad ni boss, so, sinabi yung number kung interesado ka sa mga about ng mga aso niya mga guys dito. Yan. Okay, salamat boss, salamat. Sige, babaw naman tayo mga guys. So, ito naman sa mga klase, mga iba't ibang mga pusa rito. So, anong lahi naman ito niyo boss? So, mga ikaw yung interview. Ha? Ha? Version. Yan mga guys yung. Ilang months na po na boss?
Dalawa po.
Two months. Yun, no? Version mga guys yung.
two months yon. Tapos magkano nga presyohan naman, boss?
three five na lang po.
Wow, three months. three five. Negotiable pa mga presyohan ng ano. three, ah, three five. Negotiable pa naman.
Ito lang po.
So pare-pare silang presyo. Pare-pare lang sila. Ayun, mga two months mga guys, yung mga version to mga pusa, no? So tawag nito kuting, no? Yan, sa mga nag-interesado sa mga pusa dyan. So dito. Kaya no. Okay. Kayo na mismo nagbe-breed dyan, boss. Uh, invite mo naman sila, boss, kung mga contact number natin, kung may mga ano. So kung may ano mga viewers natin.
Ferdinando Campo na lang po sa F.
Ah, ah sa, sa eight B na lang po.
Ferdinando Campo.
So anong eight B po natin, boss? Anong Oh, yun mga guys.
Ferdinando Campo.
So kung interesado ko sa mga pusa nila, uh, tota dito mga guys, no? Dito lang sa ano, mga lahi mga version po mga. Okay. Yan, salamat, salamat boss. Uh, so na may ano, good morning po. Ah, ano nung pusa na ata, <laughs> aso natin? Ha? Magkano ang mga aso natin? So, okay. So anong mga lahi niyan, boss? At two hundred. O yan, mga ano lang to, askal lang din mga aso, two hundred lang to mga aso. Yan, mga ganong oring mga aso lang mga so two hundred. Okay. Okay, boss, so, salamat. So baba tayo mga guys. So pwede natin pang pwede na update din dito sa pagbaba mga guys. So dito mga iba't ibang mga update ng mga iba't mga process ng mga ano, mga tuta at saka pusa, no. Yan, so mayroon napakakita man din. Chow chow. Ayan, chow chow mga guys. Oh. Ay, morning. So mga ilang months na po yan, ma'am?
Two months.
Two months. So ito bang anong lahi po po?
Pomeranian tsaka Shih Tzu.
Oh, chow chow. Magkano mga presyohan po na po, ma'am?
fifteen sa pom.
Depende po sa ano. For example, ito mga ganitong klase po, ma'am.
five K.
five K. So ito naman po, ma'am, ito.
fifteen.
fifteen. Ilang months na po, ma'am?
Two months.
Two months. So ang napakaganda itong mga guys, oh. Yan. Napaka-cute ng mga tuta, napakaganda mga guys, oh. Dito lang sa Bocaue, Bulacan mga guys, yan, mga napakaganda. So ayan, mga yan.
Alin po? Shih Tzu five K. Babae.
So may mga contact number po tayo, ma'am, kung sakali kung may mga interesado sa ating mga pusa.
zero nine one zero nine eight seven three zero four five.
Alright, so maraming salamat po, ma'am. So ito po yung mga tota ni ma'am, no? Kung mga sa mga napaka-cute na mga tota, two months lang mga guys. Okay. So mayroon pa naman sa mga tota. Okay, salamat. So dali naman tayo mga doon sa mga doon sa loob na, no. So may mga dito na tayo. So dito mga guys, napakadami naman dito kung hindi mga hayop ang mayroon dito, kung so mayroon din mga ano tayo sa mga pusa at sa mga hayop at sa mga manok. So dito rin sa mga pangsabong, no, pero hindi tayo pwede na sa manok, no. So doon tayo sa mga hayop na lang mga guys. Mag-update sa mga about ng mga hayop mga guys. Sa mga hayop lang. Sige.
Yan, mga klaseng manok to. Yan, dito na rin sa mga klaseng birds na rin ito mga. Ikot naman na tayo rito mga guys. So titingnan natin ang pwede pa natin sa mga hayop mga guys. So, so dito daming ano, ah, araw tayo ng anong Bernis ngayon guys, no? Oh, shout out po sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating mga sa YouTube channel natin mga guys. Uh, Tony Vlog, paki subscribe na lang din mga guys. So paki-like, comment, share. So paki yung mga bago pa natin sa ating YouTube channel, paki-subscribe, like, comment, share. So para ah uh, Bocaue, Bulacan, Pet Market mga guys. Uh, dito lang. Yan, meron tayong mga aso rito mga so. Yan. So mayroon tayo rito mga aso, mayroon din tayo mga, hindi lang mga aso, mayroon dito mga guys, ang dami mga pwede. Itik, pato at saka ano, mga iba't ibang mga kalapati, mayroon na rin dito no, sa mga kalapati, pato, pabo, mayroon na rin dito mga guys, so, ano. Ayan. Yan. Yan, ito ano. So dami kang pagpipilian dito sa area. So ipapakita natin sa mga about ng mga ano no. Yan, mga hayop dito at saka aso, pusa, mayroon din dito mga guys. Yan. Dapat tayo doon sa mga ano mga guys. Ito mga klaseng aso pa dito mga guys, mayroon tayo rito mga guys. Yan, katulad yan. So hindi lang natin maitanong dito kung magkano mga presyohan sa mga about ng mga tungkol sa mga pusa, ah, aso din mga guys. Yan, katulad nyo, napakagandang aso po ng ganyan mga guys. Yan. Yan, mga yan, ang gandang na pusa. Oh, aso mga guys, napakaganda. So mayroon naman tayo sa dito mga mga klaseng pusa to mga guys. Yan, oh. Yan, mga pusa pa natin. Yan, mga pusa natin mga guys. Napaka-cute ng mga ano natin. So mayroon naman dito mga guys. So update lang natin. So dito marami natin pagpipilian dito mga guys. Mga about ng mga ito na. So ano natin mga ano, yung mga klaseng aso lang ang mga tota dito mga guys. Yan, mga presyohan dito. So may tanong natin kung mga konting tanong. Boss, konting ano lang, update natin magkano mga price nitong ganito.
Ay, yan lang, wala yun.
Yung mapakaganda nito.
May-ari.
Yan, dito sa mga batang pusa, so walang may-ari mga so. Yan, napakaganda yung klaseng ano. So punta tayo doon sa mga ano mga guys. So punta natin kung ano pa pwede pa natin ma-update doon. Yan, katulad yung mga ano, dami din dito mga guys. So mayroon naman dito mga ano, mga katulad ng mga yung baboy, mayroon dito. Yan. Pabo, mayroon din.
Mga pabo natin mga guys. So, may mga baboy tayo. Yan dito. So mayroon naman ng mga yung klaseng manok, chicken. Yan. So mayroon na dito mga kambing mga guys. Yan, kambing mayroon din. So hindi natin maitanong kung magkano presyo ano. So punta tayo doon sa ano, punta tayo doon sa looban kung doon sa area na yon kasi marami pa rin mga hayop nang mayroon doon sa loob. So yung portion doon mga guys sa kabilang side na yon, yung mga manukan yun na pangsabong. Pero hindi na tayo pupunta ron, hindi tayo pwede mag-update doon. So ayaw natin doon sa mga ganun. So dito lang tayo sa mga ano, mga pusa, yun, mga pwede natin update at mga klaseng mga ano. Yan mga klaseng mga tota mga guys. So dapat na tayo sa kabila mga guys. Ay magpa-interview yung ano, mangyari. Okay lang. So dito tayo. Good morning.
Ayan ma'am, five five lang po. Kapatid niya po.
Yan mga tota din mga guys.
Ganun po talaga sa mga magkakapatid, may maliit po talaga.
Ang cute naman tota.
Ito nga kami ma'am, magkapatid din kami. Ito po, princess type. Mas malaki ito sa akin.
<laughs> Anong klase yung tota yan?
Pagod na eh. Galing po ng biyahe. Maliit lang po talaga.
Yan dito mga sa mga about mga tota mga.
Standard.
So wow. Yan mga klase ng mga tota dito. Okay, good morning boss. Mabay na maano natin, makuha natin update price lang.
Ano kayo, sir?
Magkano mga presyohan po mga ganun boss?
Ito po, ah, uh, magkano po ulit? five five? five five po.
three five. So anong klaseng ano yan?
Bully, sir.
Bole. To itong mga ganito po boss.
American Bully. Shih Tzu po, standard.
Ito four five.
four five po.
So negotiable pa ng mga presyohan yan boss.
Opo.
Yan. Kayo na rin ba na mismo nagbe-breed nito boss?
Ah, hindi po.
Ah, kaya inaangkat niya lang po. So baka eh,
Yung iba po, breed namin, yung iba,
okay. Minamar guys. So dito mga to, to, to. Ito pare sa four five din to.
six thousand.
six thousand. Yan mga guys, oh, napakakita mga tota rito ni boss. Oh. So okay lang bang number niya sir? Kung yung number natin, kung anong number natin?
Number tol.
Number.
My number po, zero nine eight one one nine five eight two seven nine.
Ayun, dito lang di sa mga mga tota na dito mga guys, so, napakaganda mga tota dito. Yan. Iba't ibang mga lahi po mga guys, mga anong tota. Yun, oh, napaka-cute dito, napaka-cute nito. Oh, sir. Yun, oh. Oh, yes. Yan.
Ilang buwan pa lang to?
Two months.
Two months. Magkano naman to, boss? Magkano naman?
Ganun din yan, six thousand.
Oh, six thousand na mga guys, mga ganito mga oras. six thousand. Ah, uh, bully rito mga guys. Yun. Morning po, boss. So, anong mga lahi pong aso natin, boss? Anong lahi pong mga aso natin?
Uh, exotic bully saka English Bulldog.
So, magkano mga presyohan mo to, boss?
fifteen tapos twelve.
Oh, fifteen, tapos twelve mga. So, negotiable pa ng mga presyohan.
May papel to, may papel.
Ay, mga papel na po. Yan po si ano. Yan. Mga ilang months na po to, boss?
seven months. Tapos ito one year and four months.
Oh, yun. Laki ng ano. Mga, magkano ulit to?
fifteen.
fifteen. Oh, mura lang to. fifteen. Oh. Ito.
twelve lang.
twelve, fifteen, twelve po mga mga presyohan. So, ito ano nang lahi naman naman to?
Ito mga Belgian Malinois.
Oh, yun. So, magkano mga price naman natin dito, boss?
Dito bigay ko lang eight five complete vaccine na rin.
Oh, eight five ang mga presyo, negotiable pa naman. So, may mga papel na rin po yan. Ang mga complete vaccine na rin po. Ah, uh, deworm na mga guys. Oh, yan. Okay, salamat. So, sa inyo rin yan. Yan.
Shih Tzu.
So, magkano mga price mo?
Sa Shih Tzu natin four five lang. Ayan o.
four price. Ah, ito, anong lahi naman ito?
Toy Poodle.
five powder. Magkano mga presyo naman, boss?
five five lang.
five five. Alright. So, mga guys, yan. Ito mga orange, mga hayop na to. So, pwede ba ang contact number natin, boss?
Contact number ko ay zero nine one seven, seven zero eight, four four seven zero. Kuya Alvin ng San Miguel, Bulacan.
Okay. So, maraming salamat, boss, sa mga about ng mga aso niya. So, dito lang sa mga contact number kung mga gusto mo umorder sa mga about mga aso niya, mga.
eight five lang mo.
Ah, salamat, boss. Yan.
Mura na yan, boss.
Doon po dapat tayo sa mga ano, dami pang pwede natin pagpipilian ng mga mga area ng mga ano sa ano, napaka-cute na mga aso.
Ito.
Good morning po. So pwede update natin. Magkano mga price po dito, boss? Anong
Dito po, eighteen K po.
eighteen K. Anong anong lahi na po nung to?
Micro exotic po.
Ah, ito.
Bully.
Bully. eighteen thousand.
Ah, parehas po eighteen.
So ito po, boss. Hindi ba man nang mabait naman?
Hindi po, hindi po.
Okay. So ito magkano tataba, no?
Parehas lalaki din po.
Uh, eighteen thousand din pares.
Ah, po.
Uh, so ang price yan, boss, negotiable pa ng mga presyo naman.
Negotiable pa naman.
Oo, negotiable pa ng mga. So ilang months na po to, boss?
Five months old.
Five months old mga guys. So, napakalaki, napakataba na ito. Hmm? Nipis ang balahibo. So ito, ganun pares lang din, buller to.
Kay Kuya Bern.
Ay, salamat. So ito, boss, magkano naman to?
Dito twenty-five.
So ganun ito rin yung lahi nito.
Ah, bully.
Ah, pare. twenty-five.
five. Ito twenty-five din.
twenty-five thousand. Ilang months pa lang to, boss?
three months.
three months, oh. Ito napaka ano, oh. twenty-five thousand. So negotiable may mga ano, mga, mga papel na rin to, boss.
Meron papel. Ito fifteen lang, non-paper.
Ah, ayan, oh, fifteen mil to, tapos twenty-five thousand to mga napaka-cute, napatataba ng mga So, so mga pwede natin ma-invite ng number niyo, boss, kung anong ng contact number natin.
zero nine three five, two four two four two four nine.
Oh, yan. So dito mga entrance mga aso ni boss, no, de contact number lang po na binigay niya. So dito na sa Bocaue, Bulacan. So dito lang lang kayo madalas, may mga sa grotto rin kayo.
Yung iba sa grotto, minsan, nagpupunta rin kami sa grotto.
Minsan. Ah, pumupunta rin kayo doon. So dito lang sa mga Bocaue po, mga. So yan. Araw ng Biyernes po dito, mga. So salamat, boss. Salamat po. So, meron pa tayo doon mga guys.